Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. L A Tenorio, sinabing hindi pa nito alam kung kailan siya makakabalik sa roster ng Barangay Ginebra. Paul Garcia nagsalita na, ngayong hindi pa rin siya naipapasok sa active lineup. Eto ngang si Paul Garcia mga chong, ang isa sa pinakapinanghihinayangan ng mga Barangay Ginebra fans dahil napakataas naman talaga ng kanyang potensyal. Nandoon yung kanyang hustle, sipag at yung nakikita nyong magandang nilalaro ni Jason David ay kaya ring maipakita nitong si Paul Garcia dahil nandoon nga yung kanyang gutom na patunayan kay Coach Tim na deserve niya na makapasok sa kanilang active lineup. Actually, isa si Paul Garcia sa pinakamasisipag na player ni Coach Tim sa kanilang team practice. Maaga nga itong dumadating at wala itong pinapalampas na drills at practices para mas mag-improve pa ang kanyang laro. At ayon nga sa naging latest interview dito kay Paul Garcia ay looking forward pa rin daw ito at hindi nawawalan ng pag-asa na makakapasok siya sa active roster ng kanilang kupunan. Pero as of now, ang pinaka-priority nga raw ng Ginebra coaching staff, lalong-lalo na ni Coach Tim, ay ang planong pagre-reactivate kay L A Tenorio sa active lineup. At naiintindihan nga raw netong si Paul Garcia ang sitwasyon ng kanyang kupunan. Kailangan raw nila ng veterano lalo na't nalalapit na ang P B A playoffs. Wala nga rin daw sama ng loob etong si Paul Garcia sa management, lalo na kay Coach Tim, dahil ito nga raw yung mas nakakaalam kung ano yung kailangan ng kanilang kupunan. Ang tanging magagawa nga lang daw netong si Paul Garcia ay sipagan sa kanilang team practice at handa nga daw itong pumila sa active roster ng Barangay Ginebra. Pero mukhang napapaisip na nga rin ang Ginebra rookie dahil nabanggit na nga ng mga insiders netong mga nakaraan na open si Paul Garcia na mag-try out sa ibang kupunan. Tatapusin lang daw nito yung kontrata sa Barangay Ginebra at once na mag-expire ay susubok si Paul Garcia sa ibang kupunan na mas nangangailangan ng kanyang serbisyo. Pero mas priority nga raw ng nasabing Ginebra rookie ang Barangay Ginebra dahil ito nga raw yung nag-draft sa kanya. Nandyan nga rin daw yung kanyang mga kaibigan, kaya kung magkakaroon nga raw siya ng opportunity sa Barangay Ginebra bago mag-expire yung kanyang kontrata ay malamang sa malamang ay mag-i-stay daw siya sa kupunan ni Coach Tim. Pero sakali nga raw na walang magbabago at mananatili siyang nasa labas ng active lineup, ay mapipilitan nga raw si Paul Garcia na sumubok sa ibang kupunan. Para sa akin mga chong, ay sayang talaga ang nasabing rookie. Nandoon yung kanyang potensyal, may pagkakahalin tulad ito kay Scottie Thompson at malamang sa malamang kaya niya rin yung impact na nagagawa ngayon ni Jason David sa kanilang kupunan. Hustle, grit at sipag sa laro ang kailangan lang netong si Paul Garcia para mailabas ang kanyang full potential ay tiwala ni Coach Tim Cone. Pero habang tumatagal nga siya sa Ginebra ay unti-unting nasisira ang kanyang basketball career. Kaya naman hindi na nakakagulat na nasa opsyon ni Paul Garcia na sumubok sa ibang kupunan para isalba ang kanyang basketball career. Kayo mga chong, ano ang masasabi nyo? Dapat nga bang bigyan ng pagkakataon ni Coach Tim etong si Paul Garcia bago umalis ng kanilang kupunan? I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. L A Tenorio, sinabing hindi pa nito alam kung kailan siya makakabalik sa roster ng Barangay Ginebra. Kung matatandaan nyo netong mga nakalipas na linggo ay nilagay ng Ginebra sa unrestricted free agency etong si Tenorio para makapag-focus ito sa Batang Gilas. At ngayon, natapos na yung kanyang trabaho, ay marami ang nagtatanong kung kailan ito magbabalik sa roster ng Ginebra o may plano pa ba si Tenorio na ipagpatuloy yung kanyang professional basketball career. Ayon nga mismo kay L A, sa kanyang naging latest interview ay as of now ay wala pa nga daw silang usapan ni Coach Tim Cone netong nakalipas na Manila Clasico nga lang daw muling nakabalik si Tenorio sa kanyang kupunan dahil naging busy nga raw siya noong mga nakalipas na linggo. At the same time ay this week ay hindi rin daw siya makakadalo ng practice ng Ginebra dahil lilipad nga raw ito ng Singapore para sa kanyang regular check-up. Kaya naman wala pa daw idea si L A Tenorio kung kailan siya maibabalik sa active roster ng Barangay Ginebra. Kung si L A ay walang idea kung kailan siya makakabalik sa active roster, ay si Coach Tim Cone naman ay gustong-gustong ibalik si Tenorio sa kanilang lineup dahil ayon nga sa kanyang naging latest interview na priority nila ang pagbabalik ni Tenorio sa kanilang kupunan. At yan nga raw yung kanilang gagawan ng paraan. Pero kung ako ang tatanungin mga chong, ay fifty fifty ako sa pagbabalik ni L A.
Makakatulong pa rin siya sa Barangay Ginebra dahil sa kanyang veteran experience. Pero at the same time, mawawalan ng opportunity yung ilan sa mga players dahil kailangan nilang magbawas para may pasok si L A. Kayo mga chong, ano ang masasabi nyo sa napipintong pagbabalik ni L A Tenorio? Ano rin yung masasabi nyo sa sinabi ni Paul Garcia patungkol sa kanyang karir sa Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.